So, what's up mga kuys? Meron nga pala tayong kakainan ngayon dito sa Camalig, Albay, na kung saan meron ditong cafe plus restaurant na kainan. Ayan, so first time nga pala namin kakain dito dahil ito ay recommended lang ng ating kaibigan dito. Ayan, sa Camalig, Albay. So first time natin kakain dito. Ayan, pagpasok mo, kitang-kita mo naman ito yung cafe nila. Sobrang cozy. And then, pasok ka lang konti. Ito yung bar area nila, which is yung coffee area. And then, pasok ka ng konti sa kaliwa, ito na yung dining area nila. So, tara, samahan nyo ako na umorder at kumain dito. Alright? Let's go! So, dito nga lang pala yan mga kuys sa Cafe Aldaw. Yan, Ray of Comfort in every cup. Plus, Estrellas ata yung kagabi. Yan, tama. Estrellas yung restaurant nila mga kuys, no? So, ito pala yung menu nila. I-post nyo na lang para makita nyo yung prices. Pero sinasabi ko na sa inyo, yung prices nila dito, kuys, is napakamura. So ito nga pala yung mga in-order namin. Shanghai, Bicol Express, and Oriental Chicken, and adobo sa gata, plus itong pansit gisado, saka pinangat. Ayan, so unang-una, ito ang tinikman natin. Siyempre, mahilig tayo sa gata, no? Kaya yung mga in-order natin. And then, makikita nyo yung reaction ko dyan. Sobrang solid ng pinangat. Actually, hindi lang pinangat eh. Halos lahat ng food nila napakasarap. Plus, napaka-affordable pa. Yung price ata nila is nag-range lang ng 150 to 200 plus or 300 plus. Pero kung nakita niyo yung servings, that's good for 2 to 3 persons na. Pero kasi kami nakainan kagabi, so ang mahal ng presyo niya, nasa 300, pero good for one lang. I mean, good for solo. Pero eto, masasabi ko talaga na napaka solid, napakasarap. Sobrang recommended ko tong cafe na to or itong Estrellas na resto na to. Dito lang yan sa Camalig, Albay, mga kuys, no? So sa mga hindi pa pala naka-follow at naka-like dyan sa page natin, please like and follow naman yung page natin at pakishare na rin yung videos natin pag nagustuhan niyo yung mga ganitong klase ng content. So ito, balik nga tayo sa vlog natin, no? So ito, explain ko ulit na yung food nila is napaka mura, plus yung price niya kasi is affordable, plus yung servings is madami. So dun ka kasi papanalo. Meron kasing affordable pero konti yung servings. Dito kasi panalo ka na sa price, panalo ka pa sa servings. So ayun lang. So sa mga mapapadaan dito or mga gustong mag-try dito yan sa Camalig, Albay, itry nyo na tong Cafe Alday. So ayun lang, maraming maraming salamat. See you sa next video natin.